Sabi nung kasamahan ko, ginamit daw nila to. Tapos, yung si, ano, yung attendant namin, hindi siya nagmamassage. Ginamit daw niya to. Tapos, di niya sinabi kung ilang araw niya to ginamit. Sabi niya, effective naman daw sa kanya. Kaya, sabi ko, itry ko para na rin sa mga uh, viewers ko na, lalo na, lalo na yung mga O F W na hindi maka, walang magmamassage sa kanila. Kaya, tinry ko to para sa sarili ko, para i-prove ko rin talaga kung tunay ba talagang ano siya, uh, effective siya para sa mga sakit-sakit sa katawan. Uh, nagkaroon ako ng sakit dito sa kamay. Ito siguro dahil sa kakamassage na rin. Kaya lagi siya sumasakit, lalo na pag madaling araw, yung parang tumutusok-tusok talaga dito, yung dito. Sobrang sakit na halos ano, may tumutusok na karayom sa loob. Pag madaling araw siya sumusumpong, pero pag napagawa na, nawawala na rin siya. Kaya tinry ko siya na gamitin.
So ito na nga, tinry ko kung talagang effective talaga ang sa ito. Parang made, made in China siya. Kaya ayan, tinry ko. Yan yung day one. Ang ginawa ko dyan is buo. Buo ko yung nilagay, wala nang hati-hati. Yun yung pagkakamali ko kasi pag buo pala, sobrang anghang niya. At saka habang tumatagal, parang yung anghang niya, masakit na siya sa balat. Parang nasusunog yung balat mo. Kaya una, hindi, hindi mo pa siya maramdaman. Pero habang tumatagal, ano siya, sobrang init na parang napapasok na yung balat mo. Kaya after one hour, tinanggal ko din siya. Ayan, tinanggal ko na. Dahil hindi ko kaya yung ano, feeling ko kasi masusunog na yung balat ko.
Nito, nati ko siya sa apat. Pero yung iba, half lang. Ganyan. Tapos yun ang nilagay ko sa day two. So,
Slice ko yung isa sa apat.
tinuloy-tuloy ko yung paggamit sa kanya hanggang day three. Tinitingnan ko lang kung meron talagang effect na nangyari doon sa Salonpas na naggaya nito. Hanggang day four. Nung day four na, iba na yung ano niya, yung sakit niya talaga. Parang nadagdagan. Hanggang dito na yung dito. Kung mayroong ano, naka-experience sa, sa inyo ng ano, uh, gout, parang ganun yung naramdaman ko. Sobrang sakit dito sa ito.
Sobrang sakit hanggang dito. Nagulat ako dahil hindi naman first time ko nakatry na hanggang dito na yung sakit. Siguro para siyang ano na nangyari nun, karoon ng poor blood circulation. Dahil sa mga pinagpatong-patong kong ganun. Tapos, hinayaan ko lang siya na ganun. Hang, tapos, tinry ko pa siya hanggang day five. Hindi na ako naglalagay nun. Bali, ang paggawa ko pala nun overnight na. Mula day two hanggang day five, overnight siya dito sa mga balat ko. Tapos, yun. And, ang, kung i-rate ko siya one to ten, siguro hanggang two, two percent lang siya sa akin. Then, dun nga sa day four, mas lalo pa siyang lumala hanggang dito na yung sakit. Tinanong ko yung kasamahan ko na nag-refer nito sa akin kung hanggang ilang araw niya uh, ginamit to. Ang sabi niya, hanggang one month daw. One month pa lang pala niya na ramdaman yung ginhawa nung sa dito din, kamay din yung sakit niya at saka yung sa likod. So, ito, mga ganitong Salonpas, siguro mga one month nyo pa maramdaman yung effectiveness niya. After day five, dahil ganun pa rin, hindi pa rin siya gumagaling. Walang, ano, hindi, hindi siya effective para sa akin. Ang gawin ko na lang is, ni-stop ko na siya tapos mag-self hand massage na lang ako gaya nitong gagawin ko ngayon. Self hand massage na lang tayo guys. Lalo na yung mga O F W na walang magmamassage sa kanila tapos sobrang sakit ng kamay. Ito sakit to ng mga masisipag eh. Pag carpal tunnel C T S, dito yung ipo-focus natin guys, ito. Ito. Yan tayo mag-focus. Yan. Itong gamitin natin, knuckles natin dito. Hanggang dito. Taas. Naramdaman ko kaagad yung ano. Sarap ng pagmamassage. Tiniis ko talaga na huwag i-massage kasi para makita ko talaga kung effective talaga tong ano na to, ginger Salonpas. Pero kung sa iba, effective, hindi good para sa kanila yun. Sa akin kasi parang hindi talaga siya, hindi talaga gumaling. Mas lumala pa siya kasi sa tingin ko, yung mga nilalagay ko doon para siyang nag-cause ng poor blood circulation. Di, hindi gaano nakapag-circulate yung dugo kaya siya mas lalong suma-, sumakit.
Hindi ko pa na-try yung isang Salonpas. Talaga yung ginagamit ng mga matatanda. Kung effective talaga yun. Then, mahirap siya i-massage. Kailangan natin i-knuckles muna. Ito yung sakit ko talaga, oh, ito. Itong linya na to, to. Diyan siya sumasakit pag madaling araw. Hanggang dito na yan, hanggang dito. Yan, ito, mga daliri. Kakamassage yan, guys. Sobrang sipag. Yan. Ramdam ko na yung sakit dito, oh. Ito, oh. Yan, linya na yan. Yan. Sobrang sakit. Diinan lang gamit yung thumb. Yan. Yung iba dito, to, to. Fold mo lang ganyan. Tapos dito. Yan. Actually, hanggang taas siya. Sumasakit. Dito. Ramdam ko talaga yung mga side-side dyan, guys. Ang problema kasi sa akin, pag kahit nagmamassage ako, nagbabasa ako pag uwi. Dapat, ano, hindi talaga maiwasan kasi, no, mababasa ka talaga. Kahit iwasan mo yung tubig. Yan. Ito naman itong gamit ko, ito. Diinan, ganyan. Diin lang. Ramdam ko na yun. Sarap nung masahe. Kung saan yung masakit na area, doon kayo mag-focus. Yung baba. Ito. Meron akong nakapang mga bilog-bilog dito o maliliit. Siguro kulani ito. Maram, magkaroon kayo ng kulani pag meron kayong naramdaman na parte ng katawan na masakit. May tumutubong kulani. Nilalabanan niya yung ano dyan. Kumbaga sa ano, sila yung guard. Nilalabanan nila kung ano mang merong um, anti-bodies ha.
O nilalabanan nila yung kalaban. Kalaban sa loob ng katawan. Iwasan na natin pag may kulani tayo, iwasan na diinan. Ito rin na, ito rin dito, ganyan. Ganyan ito hanggang dito. Focus lang muna tayo dito. Kasi dito yung masakit. Ganyan na to. Yan. Tapos, dito na tayo. Ito, ginagamit ko rin to guys, oh. Dahil maanghang siya. Masarap, tapos mabango pa. Tagal na nito, pero nandun pa rin yung anghang niya. Hindi kasi ako pwede sa mga ano yung sobrang ano, anghang na ano dahil na, yung balat ko ba nagbilog-bilog, parang nasusunog pag sobrang anghang, gaya ng umiga. Ito, itong sa rest na to, sobrang sakit. Yan. Yan. Kung may mga kasama naman kayo sa bahay, pwede nyo ipamassage yung kamay nyo. Pero kung wala, gaya ng mga O F W, yan, self-massage na lang. Gaya ng ginagawa ko ngayon. Chucking lang, ganyan, oh. Yan, tawag chucking. Ayan, guys. Tapos dito.
Ayan. Checking lang. Pwede rin, di ba, o nangangalay? Ito, nangangalay din, pero mas matindi talaga to dito. Ayan. So, balikan natin to dito. Carpal tunnel syndrome. Posto. Gamit to, ito. Itong gamit kasi mas madiin siya kaysa pag tinang. Pwede din naman, oh. Pero mas madiin talaga yung ganun. Pag gusto nyo lang medyo hard. Hmm. Knuckles. Ramdam ko talaga yung ano dito, oh, sakit. Yan. Yan, sakit. Kung meron kayong ganito guys, ito ang tagalan nito sa akin, ilang years na siguro to, six years o five years. Marami ito sa Lazada, pero piliin nyo yung medyo mahal para matibay. Ito kasi, nabili ko to da dati sa kasamahan ko sa ano niya binili, Divisoria. Pero may nakabiling ganito na kasama ko din sa Lazada. Madali daw masira. Ito yung iikot-ikot nyo. Yan o. Oh. Mas madali. Pwede rin siya sa paa. Kung self-massage sa paa, binti.
Masarap siya guys. Para-paraan na lang talaga pag walang magmamassage sa inyo. Mas maganda to gawin kapag gabi para hindi na talaga kayo mabasa. Kasi hindi, hindi na to pwede mabasa eh. Kaya mas okay pag sa gabi. Diretso na tulog. Ang gaan na ng pakiramdam niya guys. Iba yung pakiramdam dito kaysa dito. Ito parang ang gaan. Kasi na-massage na siya. Ito naman yung susunod ko. O kung dito na massage sa inyo, gayahin lang din kung anong ginawa nyo dito. Yun ang i-apply nyo dito. So, yan lang guys. Sana nasundan nyo yung pag-massage ko. Ganun din ang gawin nyo. Kung masakit din mga kamay nyo, mga braso nyo, mga daliri nyo. Ganun lang din ang gawin nyo. So, thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye!